Boom! Ayos. Guwapo. Lakas ng dating, oh. Nako, baka pumangit yung araw natin, oh. Mga kainags, ang ganda ng araw natin ngayong araw na to, no? Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Nakasikat si Haring Araw. Nako, eh, baka mamaya, eh, pag nagyabang ako, eh, <laughs> bumagsak ang snow at pumangit ang panahon natin. Mamaya na.
Pahiram nga niyan.
Alimat mo hiramin.
Pasukat.
Hindi pwede, binili ko to eh. Tapos hiramin mo, pambihira ka naman. Mga sukat lang, sinukat mo na to nakaraan eh. Bihira naman. Ano? Ay, by the way, yung nga pala mga kainags, ano, meron nga palang nag-comment, ah, uh, pwede raw nating ipakita yung camera ng salamin natin na to. So actually, naipakita ko na to last, last, last night eh. May video tayo, pero ito papakita ko rin sa inyo, no. Tatanggalin ko tong, hindi ko, hindi, ito, ito ngayon, ito, ito na, ano natin na, uh, camera. Yan. So, umiilaw naman, di ba? So yan, ito mga kainags, ano, kung napapansin nyo, ito, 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 hindi ko nagamit ang GoPro ko, GoPro ko ngayon, ano. Ang, ang gamit ko na ngayon ay ang uh, Meta uh, Ray-Ban eyeglasses natin. Yan, di ba? Kita nyo ba? O, tumatingin ka sa akin. Tingin ka sa akin. O, nakikita nyo ba? Ang ganda nung, ang ganda nung nasa harapan natin, si Mahal na Reyna, no?
Oo nga.
Yan. So nakikita nyo mga kainags. Ito yung GoPro ko ngayon. Kikita nyo. Di ba? So ito yan. Makikita nyo yung linaw, di ba? Pagka umaga. Di ba? Ayan, sa salamin si Inags. So kita nyo. Gwapo, no? Hmm, yan, salamin, no? Makalabas yung balahibo sa ilong ko, ayan, oh, di ba?
Yung mga yung pores mo kung ano.
Oh, kita nyo, no? Ayan, si Mahal na Reyna, oh. Ulitin natin. Oh, di ba? Yan ang linaw ngayon, mga kainags, ng ating uh, Meta uh, Ray-Ban, di ba?
Meta.
Na may camera. Yan. Shoutout sa sa mga ano sa mga nagtatanong kung ano bang quality ng video ng ating uh, camera. Oh, ayan, oh, may may deliveries dito. Ayan, oh, may tag. Katulad nung ano nating washing machine, ano. Yan. So tara tara. At maglilibre, manlilibre si Mahal na Reyna ngayon, mga kainags, ano. Kakain. Ay, di ako pala manlilibre. O nga pala, no. Ako nga pala, ako pala manlilibre sa Boston Pizza.
Hindi na ako gagastos na.
Kakain tayo. Ah, oh, di ba? Ay, sarap nito, kain tayo. Pero hindi masarap sa bulsa kung manlilibre. Tara. <laughs> Hindi, joke lang mga kainags, ha. Tara. Good vibes lang tayo, ha. Yan. Yung daanan natin dito sa harapan natin, ito, binuldozer na mga kainags, ano. Nakikita niyo yung sa gilid ng kaliwa't kanan natin, diyan tinaboy yung mga snow na nakakalat dito. Ayan, no. Yan. Tapos dun sa dulo, kung napapansin niyo sa dulo, umiilaw-ilaw na kulay dilaw, ayun, no. Mga truck yun na humahakot ng mga snow na binuldozer nila. Ayun, no, sa dulo.
Yan, ganda na, no? Yan, dito tayo. At meron lang muna tayong pupuntahan. Sandali, tapos diretso tayo sa Boston Pizza siyempre. Naka naman talaga. Makakain tayo ng spaghetti. Yan. Gustong gustong kinakain doon spaghetti na may meatballs. Yan. Tsaka uh, pizza bread. Diba? Gwapo, no? Ang gwapong-gwapo talaga ako sa sarili ko. Bagay pala talaga sa akin to, matong salamin na to, no? Hindi ako nagsisi. Hindi ako nagsisi na hindi ko talaga binili to. Tsaka naka-sale pa, di ba? Kala, ay, yan, ayun, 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 oh. Yan yung gina, ano, nagtaga, taga bulldozer ng ano, ng mga snow. Oh, di ba? Laki, no? Kaya yung ano, yung daan natin dito, tingnan niyo, pino, no? Linis, no? Eh, nasa nasa kanan yung mga snow, oh. Oh, di ba? Yan yung mga binabayad natin sa tax natin, eh. Yung mga si ano, nagbulldozer ng mga snow para hindi mahirapan yung mga driver. Ito yung kagandahan dito mga kainags, ano. Ah, yung editor ko kasi nasa cellphone ko lang. So kahit na mahigit thirty minutos na ako naghihintay kay Mahal na Reyna, hindi nauubos yung oras ko, hindi ako naiinip kasi dala ko yung editor ko sa cellphone lang, dito na ako nag-edit. Kaya di ba? Kaya mas gusto ko talaga, mas komportable ako na sa cellphone ako nag-edit. Actually dito ako nasanay before pa nung start ako na mag-vlog tsaka mag-edit. Kaya very very ano very useful. Uh, doon sa mga hindi nakakaalam, nung nagsimula ako mag-vlog, ito rin po yung cellphone na ginamit ko sa mga first uh, vlogs ko. Ito rin yun. Edit, nandito na hanggang ngayon, buhay pa rin, at hanggang ngayon, hindi ko pa rin napapalitan. <laughs> S twenty to eh, Samsung. Yung normal lang na S twenty. You know, ano, ano na ngayon, twenty twenty-four na, meron ng S twenty-four ngayon, meron ng S twenty-five, di ba? Pero hanggang ngayon, ito pa rin, hindi ko pa rin napapalitan. Hanggat ayos pa, hindi ko pinapalitan mga kainags, ano. Yan. <laughs> Ano pa, tapos ano to, ah, syempre, souvenir ko sa sarili ko, hindi ko itatapon, hindi ko ibi pamimigay. Talagang i, ano ko to, i, pif, pif, parang ipi-frame ko or ano, kasi syempre, isa to sa mga naging mahalagang bagay nung nagsimula tayong uh, mag-vlog. Meron na siyang sentimental, very sentimental value na para sa akin. Ah, di ba? Tagal ng mahal na Reyna. Nag-text sa akin, marami. Yun, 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 lumabas na. Sakto naman. Ayos. forty-five minutes din tayo naghintay mga kainags, ano? Yan na, yan. Lalakad na. Oh. Tara na ma, let's go. Nako. Ano nangyari? Bukas. Let's go, let's go. Ah! Dito na tayo sa uh, pupuntahan natin mga kainags, ano? Ba't tumutunog? Ah, ilaw. Nakailaw pala. Kaya nung bumaba ako ng sasakyan, tumunog.
Nakailaw pala eh. Yan, tara, let's go mga kainags, ano? Kain tayo ngayon ng masarap na iskabeti. Yan, kasama natin si Mahal na Reyna.
Nalaro lakad.
<sighs> Parang feeling ko ma, gumu- lalo akong gumawa po nung sinuot ko na to salamin ko na to.
Oo na. Oo na.
Naniniwala ka ba?
Oo, oo na.
Parang hindi ka naniniwala ah.
Teka, lalagyan ko.
Parang napipilitan ka lang ah. Parang sinasakyan mo lang ako. Pambihira ka naman oh. Halika. <laughs> Pati yung asawa ko hindi naniniwala sa akin eh no. Bihira. <laughs> Yan. So dito tayo mga kainags ano. Punta tayo rito. Pasok tayo rito. Para mga bulak no. Yung mga snow. Para mga bulak no. Oh. Hmm, nako po Panginoon. Nako yung mga snow sa ano, oh, nagpo-frozen, tumutulo na ano eh ano. Pag bumagsak sa'yo, baka matusok tayong ulo natin yan ano ma. Yan to, pasok muna tayo dito mga kainags, kakain muna tayo. Dito na lang tayo sa loob. Yan, nandito na tayo sa loob ng Boston Pizza mga kainags. So naghihintay na lang tayo ng tutulong sa atin. Parang lakas ng boses ko ah. Yan, kasi meron pa silang pinagsisilbihan. Busy-busy sila ngayon, maraming tao. Puro bakante yung ano eh. Bakante yung mga upuan.
Something to drink?
Uh, water.
Water.
Yeah.
How about you, madam?
Water.
Water?
Water as well.
Okay. Yan. Alright. Lagay mo natin itong ating meta dyan. So nandito na tayo mga kainags, ano? Nandito na tayo sa loob at tingnan na tayo kung anong orderin natin dito. Ano? O ito para sa'yo to. Ay sa'yo ito ma ha.
Mm-hmm.
Yan. Pipili muna kami ng orderin namin mga kainags si Mahal na Reyna. Sandali lang ha. Yan ang orderin natin oh. Nako po.
Ano?
Sandali lang ha. Ano?
Titingin ka pa eh. Ako.
<laughs> Titingin pa eh, no? Eh, alam naman namin yung orderin namin. Spaghetti, jambalaya. Ano ma? Order ka na?
Teka, baka matitingin ka.
Ah, sige, order ka dyan. Basta ano lang ako, spaghetti lang ako. Parang gusto ko jambalaya eh. Yan sa mga kainags, ano? Gamit natin ngayon yung ano, yung audio, audio ng ating Meta Ray-Ban at yung ating uh, camera ng Ray-Ban natin. So yan yan. So ito yung GoPro ko ngayon, hindi ko siya ginagamit. Yan, nakalagay lang dyan. Yun yung labas natin. Yan, di ba? O yung audio okay na rin, no? Lakas din ng audio natin, ano? Yan. Oh, yan si Mahal na Reyna. Ito yung ating uh, o-order. Dito tayo titingin ng orderin natin, ano?
Tingnan mo to.
Ano yan?
Dalawa.
Aba, mukhang masarap yan, ah.
Dalawang ano siya.
Dalawang ano yan?
Try mo nga.
Oh, sige, try natin dalawa yan. Sige, try natin pinapa-order ni Mahal na Reyna.
Tanong mo.
Patingin naman. Ito, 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 ito. Tingnan natin yung, yung sinasabi ni Mahal na Reyna. Ito yun, eh, oh. O, di ba? Nakikita nyo mga kinas, ano? O, ito yung audio niya nung camera natin na to, nung salamin natin, Ray-Ban, sa medyo madilim na Na ganitong klase. O, diba? Ayan yung ano natin, daming tao, no? Walang katao-tao. <laughs> So ito na yung order natin mga kainags, ano? Yan, ito yung order natin, no? Fettuccine yata to, no? Tapos may chicken breast, spaghetti. Yan yung kay Mahal na Reyna. O tara, ano pang ginagawa natin? Pisahan na natin, ma.
Palit.
Banata na natin yung pagkain natin in order. Let's go, let's go. <coughs> Parang nabulunan pa ako, ah. Bira, oh. <coughs> Hmm, may na tayo mag-vlog. Yun. Ah. Ah. Sarap kumain mga kainags. Nabusog kami ni Mahal na Reyna, grabe. So mayroon pa kaming tugo, hindi namin naubos yung kinain namin kanina kaya binalot muna namin. Yan, alis muna tayo. Ah, grocery naman tayo ngayon mga kainags, ano. Parang ayoko na mag-grocery ma, busog na ako, grabe.
Naantok nga ako.
At <laughs> inaantok ka pa eh, no? Ganun talaga mga kainags, ano, mas maganda raw yung bago ka mag-grocery, dapat daw busog ka. Para daw hindi yung dampot ka ng dampot na mga gusto mong kunin. Kasi pag busog ka, 'di ba? Limitado lang yun, no? Parang tatamarin kang dumampot na mga bibilin mo. Mas tipid-tipid daw. <laughs> Kaya ang problema, baka kulang naman yung mabili natin sa loob ng isang linggo. Madadali rin naman tayo, mayayari rin tayo, di ba? Oh. Ayan, dito tayo sa ano, ano, sa superstore muna tayo mga kainags, ano.
Ay, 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 ay.
Dito tayo. Ayan, kaya konting ano tayo pagka nag ano tayo, lalakad tayo kasi may mga umaatras. Siyempre yung mga umaatras na yan, hindi naman nakatingin sa iyo yan, kaya hindi one-sided lang yung nakikita nila. Kaya konting aware. Ah, ito yung mga tinitindang Christmas tree mga kainags, ano. Mga tunay na ano to, tunay na ano to, pine tree, ah, spruce tree. Ayan, ang dami na rin bumili, oh. Ayan, oh. Ito yung ginagawang ano, Christmas tree. Buha, tunay ito, oh. Doon sa mga hindi nakakaalam, ano. Ang presyo niya ay almost sixty dollars. Yan. Galing, no? Tapos pagkatapos ng Pasko, itatapon nila yun sa basurahan, yung Christmas tree na yan. Yan, parang ganito yan, no? Ito tunay ito, yan, no? Yan, no? Parang ganito yung mga kainags, ano? Ganyan-ganyan pala yung tinitinda doon. Tara, si Mahal na Reyna. Ito, gusto kong tikman to mga kainags uli, ano? Natik nakatikim na ako nito, eh. Blackberries. Yan. Subukan natin to. Up. Ito tayo ngayon, ano? Ang daming pagkain dito. Papaya, oh. Asan ba si Mahal na Reyna? Kuha tayo nito mga kainags ng apple juice. Maganda raw to, eh.
Yan, kumuha ako ng lima. Yan. Tapos kumuha na rin ako ng pagkain ng aso. Ano, mga treats sa aso natin. Tapos ito, saging, mansanas. Mga ano, mga pagkain natin sa loob ng isang linggo, no. Hanapin mo natin si Mahal na Reyna. May mga binitbit-bit-bit din yung mga pinagdadampot yun eh. Kuha tayo nito. Yan. Matagal na rin kasi akong ano eh, hindi nakakatikim ng maraming amount ng ano, no, red meat mga kainags, ng steak, no, dahil iniiwasan natin yan dahil sa gout natin, sa uric acid natin. Pero ano, uh, gusto ko naman tikman uli ngayon. Pero hindi natin sasobrahan yung pagkain natin. Siguro ano lang, uh, sa isang araw, isa nito. Yan. Siguro tapos sa susunod na linggo, next week, isa nito. Bali tatlong linggo natin kakainin to. Kumbaga sa isang linggo, isa-isang ano lang, isang steak. Ilan bang ounce nito? Siguro mga, kung hindi ako nagkakamali, mga nasa seven ounce ang isa nito or eight ounce ang isang piraso nito, no? Anyway, basta ganon. Tikman naman natin. Paminsan-minsan lang naman eh. Kasi puro isda tayo, isda, gulay, ah, uh, tinapay, yan. <laughs> Tapos yung mga prutas, kita niyo yung mga prutas na pinagbibili natin. Yan, kaya okay to. Paminsan-minsan lang naman eh. Nako, madilim na mga kainags, ano? Madilim na ang ating uh, harapan. Yan. Dilim na ang panahon. Ano pala ngayon, ano? Mga four thirty ng hapon pa lang mga kainags. Inutusan nga pala ako ni, ano, ni Mahal na Reyna bumili ng ano, windshield washer. Nako. Pinaglakad pa naman ako ng pagka <laughs> pagkalayo-layo, ano? Ang bihira. Tapos pinagbitbit ako ng dalawang galong windshield washer. Ah, doon pa tayo nagpark sa ano eh, sa sa dulo. <laughs> Ah, bihira oh. Kasi yung sasakyan daw ni Mahal na Reyna mga kainags ay wala na raw windshield washer. Ubos na raw. Kaya ito, bit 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 ko. <laughs> Tapos yung mga snow dito mga kainags, ano, nakikita niyo yung snow na yon? Yung bundok na yon? Yan, tsaka yan oh, mga bundok na yan oh, yung mga puti. Nako. Diyan nila tinambak yung mga snow na pinag-aano nila rito, no? Ayan oh. Ayan. Taas, no? Grabe yung taas. Ayun po, yung pa isa na yun, oh. Oh, di ba? Ayan, yun, yun yung truck natin nandoon, no? <sighs> Lamig, bilis. Ano pala ngayon, no? Uh, alas singko kinse ng hapon mga kainags. Pero mukhang alas nuwebe na ng gabi. Ah.
Alright, saktong-sakto. Naramdaman ko na yung pagod at ngalay. Ito na yung sasakyan natin. Ito na yung truck natin. Tapos si Mahal Arena, iniwan ko muna rito sa Winners. Yan, tapos shoutout nga pala sa mga subscribers na nakita natin kanina dito sa ano sa Winners. Ha, shoutout sa kanila, yung mga subscribers, yung family na subscribers na na-meet natin dito sa Winners. So, sinundo ko na si Mahal Arena mga kainags, ano, nagyayaya uling pumunta tayo kung saan-saan daw. Sunod na lang daw tayo sa kanya kung saan niya tayo gustong pumunta. Saan tayo pupunta?
Diyan lang.
O, dyan lang daw. Mahirap yun dyan lang eh. <laughs> Tara, tara, tara. Let's go, let's go.
Diyan, diyan.
Ha? Ang bihira. Ha?
Pasok ka dito.
Lamig. Tara. Ah, dito ba? O, tara. Pasok. Sige. Ano, may nabili ka?
Wala.
Wala. <laughs> Wala, tumingin-tingin lang kami ni Mahal Arena mga kainags, ano? Ano lang, kasi syempre maaga pa eh. Kumbaga, kakalabas lang natin ng bahay kanina. Wala pa tayong tatlong oras sa labas ng ba- sa labas ng bahay natin. Madilim na kaagad kaya. <laughs> Ngayon, madadaan lang kita doon.
Old Navy tayo pumunta. Gusto mo? Oo, daan mo ko. Dadaan.
Ah, sige, sige, daan tayo, punta tayo doon.
Kasi man, sa ano na yung ano namin. Wala na akong time tumingin.
Alin? Ah, sige, sige, punta tayo ngayon. Kasi ayaw, ayaw muna namin umuwi ka agad kasi maaga pa eh. Ano pa lang siguro mga five thirty pa lang, no? Wala pa yatang alas sais o mag-aalas sais pa lang ng hapon. Eh, kakaalis lang namin ni Mahal Arena kanina ng mga pasado alas dos, mga two thirty siguro, no? Tapos kumain lang tayo sa Boston Pizza. <laughs> Nag-grocery tayo. Pagka-grocery natin, madilim na. Ayaw namin kaagad umuwi eh. Parang kakauwi lang namin, uwi na naman kaagad, no?